Maayong hapon gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Aniya na ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, gilaraw sa lungsod sa Cordova, Cebu nga masumpo ang tinubdan sa kita sa cybersex sa lugar. Sa Sunstar Super Balita, patay ang usa ka giingong tulisan human ang engkwentro tali sa kapulisan sa Mandaue City. Ug sa Cebu Daily News, napamatud-ang sad-an ang usa ka kanhi opisyal sa Bureau of Internal Revenue Cebu City tungod sa wala pagdeklara sa iyang bank account sa iyang SALN. Atong sayron ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, girecall ang duha ka opisyal sa Bureau of Customs sa Davao City. Sa Bandera Mindanao, nagsangka sa Maguindanao ang mga miyembro sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters ug ang kasundaluhan. Aniya sab ang front pages sa Mindanao Daily sa nagkalain-laing bahin sa Mindanao. Sa Northern Mindanao, gimando sa Food and Drug Administration ang usa ka crackdown sa mga illegal food supplements sa syudad. Sa Western Mindanao, upat ang samdan sa pagbuto sa granada sa Basilan. Sa Caraga, gitaho sa Mines and Geosciences Bureau nga delikado ang mga liki sa Mount Magdiwata sa Agusan del Sur. Og sa Davao, gibabagan sa National Food Authority Davao Region ang pag-release sa nangasakmit nga rice shipments. Sa Pagadian City, gipaluyuhan sa City Council ang tinguha sa Zamboanga del Sur Electric Cooperative alang sa additional power load generation nga paliton gikan sa laing power generation company. Si Jong Cajon adunay detalye. Jong?
Menchu, matod sa chairman sa Committee on Transportation and Communication ug Public Utility sa Konseho, Councilor Arnold Gavinia, gihatagan sa City Council og certificate ang Samsurico 1 para sa Power Purchase and Sales Agreement uban sa GN Power Limited Company. Ang GN Power Limited Company mitukod karon sa ilang diesel power plant sa Kauswagan, Lanao del Norte. Makahatag kini og dugang 100 megawatts nga kuryente sa Mindanao. Plano sa Samsurico 1 ang pagpalit og 18 megawatts nga supply gikan sa GN Power Company.
Na nangita gyud sila yung pamaagi. So nakita nako ang kanilang effort katulad ani, it is a new power energy na it is a generation na sila program na by 2017 mariresolve na natin yung problema nato sa power shortage diri sa Mindanao.
Mencho, sa pagkakaron, ang Samsurico 1 nagkuha sa ilang power supply gikan sa tulo ka tinubdan, 18 megawatts gikan sa National Power Corporation, 5 megawatts gikan sa Mapalad Power Generation ug laing 5 megawatts gikan sa Therma Marine. Gilauman nga ang pagpalit og kuryente gikan sa GN Power Company mopaminaw sa bayronon sa kuryente sa mga dapit sa nga giserbisyuhan sa Samsurico 1. Mahal ang kuryente nga gipalit sa Power Cooperative gikan sa Mapalad Power nga tag 9 o 9.45 per kilowatt hour ug kapin sa 7 pesos per kilowatt hour gikan sa Therma Marine. Mencho?
Daghang salamat, John Cajon, reporting gikan Pagadian City. Kung buot ninyo matanaw pag-usab ang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ugma puhon. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping, Kabisayan ug Mindanao.